Si nanay yata hindi na makakilos sa ano. Ano ba, kumusta bang mama mo? Pakita mo nga.
Ano?
Kumusta po kayo? Sige po. Si papa mo, kumusta?
Hindi pa po siya okay. Hindi pa po siya okay.
Parang kailan lang yung maliliit niyo. Yung kapatid. Ngayon, tignan mo na, may asawa na siya. Baka nga bukas makalawa, may asawa ka na din. Kumusta ka nga? Dito ka nga. Parang nag-mature ng mukha mo. O, kailan niyo lang kabibaby niyo pa lang nung nagpupunta ako dito. Anong nangyari sa buhay? Para kang nakakita ng multo. Pangalan mo?
Ako si Ari po. Kahit bahay lang po ako.
Diyan ka.
Dito lang po.
God bless. Si mama mo? Si mama mo? Nay, kumusta si Buboy?
Hindi pumasok.
Kumusta po kayo? Si nanay yata hindi na makakilos sa ano. Ano ba, kumusta bang mama mo? Pakita mo nga.
Ano? Kaya pa, hindi na. Eh, ba't di ka tumatayo? O talagang ala na?
Yung mga bako
Si kuya mo nasan?
Sino po kuya? Nagtrabaho po silang dalawa ni Kuya.
Nakakalakad ka pa? Nakakalibot ka pa? Hindi na. Dito to. Nakakalibot ka. Dito.
Kumusta po kayo?
Bang.
Sige po.
Hindi mo upuan ang Tatay Ramon.
Ah, sige tay. Upo muna kayo tay. Parang ang gulo. Kumusta kayo dito?
Okay lang po.
Lagay ko lang tong mic. Kumusta si mama mo? Ba't parang wala nang lakas doon? Kailan pa siya ganun?
Hmm? <laughs>
Ha? Magsalita ka. Kailangan mong maging malakas. Kailangan mong lumaban. Ilang taon ka na?
14 po.
No. Kailan pa si mama mong ganun? Wala ka ba dito?
Hmm.
Wala ka dito?
Nandito po.
Oh, ba't di mo alam ilang araw na siyang ganyan, ilang linggo na?
Ah, tatatlo po ata eh. Eh, nagkalagnat po siya na ano eh.
Hmm.
Nung
Si papa mo, kumusta?
hindi pa po siya okay, hindi pa po siya okay.
Kumusta si Kuya Buboy mo?
Okay naman po. Nagsabay po sila nagtatrabaho ni Kuya.
Yung panganay? Hmm. May iba kayong kasama dito?
Oh.
Sino?
Si ano po, yung mga ampon po ni Mama. Pero nagtatrabaho din po sila.
Nasaan sila?
Nasa kapatiran po namin iglesia.
Anong oras labas ni Kuya Buboy?
Yung meron pa isa.
Sino po?
Yung nasa likod.
Yung babae po? Ano po, asawa po ni Kuya Bong.
Nag-asawa na pala yung kuya niyo? Nasaan?
Te! Tawag ka ni tatay.
Kung nahiya siya, okay lang.
Hindi, nandiyan na po.
Kumusta?
Magandang hapon po.
Magandang hapon. Ang pangalan mo?
No feeling po.
Pito, samahan mo kami. Kumusta si ano, mama niyo?
Nagkasakit po eh.
Ilang ano, gano'n nakatagal yan, ganyan?
Mga sa 3 months siguro.
Ah!
3 months na ba? Ilang buwan na ba, ma?
Hindi, kahit okay lang.
Tagal na.
Ibig sabihin, matagal na.
Opo. Tagal-tagal na rin. Bumabalik-balik po kasi yung sakit niya.
Mm. Si Kuya Bong, ilang ano ba, taon na ba yung pagsasama niyo?
Ano pa lang po, buwan.
Buwan? Ilang taon ka na?
19. Magto-20 po ngayong taon.
Nakapag-aral ka ba?
High school graduate po.
Taga saan ka?
Mindanao po.
Ang layo pala. Buti na kilala mo si Kuya Bong.
<laughs> Opo. Bali 3 years po kami nagkakilala. Opo.
Mag-boyfriend.
LDR.
Anong nagustuhan mo sa kanya?
Mabait po kasi. Mabait naman.
Kailan ka naluwas dito?
February 14.
14.
So, bali 18 na po ako dito nakapunta kasi doon po ako nag-stay ng ilang araw sa ano, Caloocan.
Okay lang, lagay ko to para marinig ka. Siya po yung ano, asawa ni... Hindi pa pala asawa, kinakasama, hindi naman kayo kasal eh.
Nakasama. Opo.
Ni Kuya Bong, ang kanila pong panganay. Bali, ilang ano na, ilang months na kayo nagsasama?
6 months?
6 months na dito ka?
Opo, 6 months na.
Ah, ibig sabihin, yung 3 months nakikita mo si mama niyo, ganyan lang.
Opo, na ano, pabalik-balik po kasi yung sakit niya. So, ano po kasi, ang ano lang po sana namin, mapagaling, maano po siya sa, mapatignan po eh.
Kung ano nga dapat madala na yan sa PJG.
Kasi yung dito niya po kasi may sa, ano, dito niya po yung sumasakit.
Oo. Si papa niyo, kumusta?
Okay naman na, ano, ganun pa rin po. Na ano,
Hmm. Kumusta? Paano mo madedescribe tong buhay nila ngayon dito?
Mahirap po.
Hmm.
Mahirap.
Nung hindi pa nakaratay si nanay sa ganyan, paano madedescribe si nanay nun? Nung hindi pa siya nakahiga-higang ganyan.
Yun po, na tumutulong din po. Naghahanap buhay din po siya, nagmamanicure.
Mm. Yun nga eh.
Ganun.
Si tatay talaga, as in dyan na lang.
Opo. Diyan lang po siya.
Mm.
Naglalakad-lakad. Ganun.
Sa tingin mo ano yung problema? May anong problema kaya dito? Ang gulo, parang nagulo na ko eh. Parang ang laki ng problema.
Mahirap nga po eh. Mahirap.
Mm. Kumusta yung samahan?
Yan na po.
Samahan, yung samahan ng bawat isa.
Okay naman po. Wala naman pong ano, wala naman pong yung away, ganun. Okay na okay naman po.
Mm.
Magkakasundo naman po kami lahat.
Okay. Huling nag-usap kami ni Buboy, yung scholar natin. Siguro may 3 months na, may 4 months. Kailan siya nauwi? Dito?
Kailan ba yun?
July last week lang po.
July?
Galing saan? Dingalan.
Oh, Dingalan, no?
Last month, Dingalan. Nakailang buwan siya doon, Nay?
2.5 po tayo.
2.5 months. Anong nangyari sa kanya, Nay? Sige, Nay, okay lang. Maano kayo.
Ano?
Sila na lang, Nay. Alam naman yata ni ate.
Hindi.
Okay naman. Siguro yung panggastos man lang niya, siguro makuha niya, ano?
Yun lang.
Hindi na lang iaasa niya kay papa at mama niya yung ano niya.
Mm-mm.
Hmm. Alas 5 ang dating niya, Nay. Anong oras na ba?
30 po.
Mga 5:30, sir.
5:30. 3 oras pa pala.
Ito oras pa.
Walang service si Kuya August, walang motor.
Wala po.
Ano?
Anong plano niyo?
Gusto po sana namin mapaano po siya, mapatignan po siya.
Dapat na ma-confine kayo sa PJG. Yung napakalaking hospital doon.
Kasi laging masakit po dito niya talaga.
Hmm. Ako yung sumakit ang ulo ko, TechRam. Anong plano niyo, Bunso?
Hindi na, ano.
<chuckles>
Parang tanga.
Mm.
Saan nagtatrabaho si kuya mo?
Saan ba sila
Pamangkin lang po na lugar na.
Kasama po dyan po sa ano. Saan nga yung lugar na yun, ma?
Eh, ito lang, papasok sa laing inyo, hindi papunta labas sa Maasin.
Hmm.
Palabas pa Maasin.
Kailangan siguro sunduin siya, no?
Hindi, okay lang.
Ay, okay na po.
Ah, hindi niyo ba napag-uusapan mag-asawa yung ano?
Ay, gusto po namin sana dalhin sa ano, hospital po. Tsaka gusto ko rin po mapagamot si mama.
Mm.
Kaso lang din nagigipit. Ay, gipit din po kami. Tsaka ano po, gusto din po namin makaipon para maano din po talaga siya.
Mm.
Para di niya na po ano yung ano niya.
Hindi, pa-confine na yan eh. Dapat ma-confine siya. Ano naman doon? Pwedeng hiramin yung ambulance ng barangay ano, tawag natin. Para kasing hinihintay na lang ni nanay yung ano niya eh. No?
Ano talaga nanghihina po siya. Hinihika pa po siya.
Ano bang nararamdaman mo, Bunso? Nakikita mo si mama mong ganun.
Nalulungkot po kasi po hindi po siya makapaghanap buhay at ano po.
Mm. Gusto kong kumustahin yung scholar natin, kaTechRam. Pero sumakit po yung ulo ko sa nakita ko.
Lubog.
No. Hindi na magawa ni nanay yung suporta niya sa anak kasi ganyan na.
Na, lugmok na eh.
Oo. Yan, kaTechRam.
Minsan nga tayo si Christian, papasok na walang baon.
Nanay ko.
Nakabili lang ako uniform niya, wala lang ako nakapatid yun. 1,000.
Anong games ang linalaro mo kanina?
COD po, COD.
Ha? COD?
Opo.
Ano yun?
Call of Duty po.
Call of Duty? Inaano mo ba to na parang iniisip na itong nangyayari na to para mas pagbutihan mo yung pag-aaral mo, tutukan mo yung pag-aaral mo, mag-focus ka? Sa tingin mo, yun totoo?
Eh
O parang makapag-aral lang ganun?
ginagawa ko po kasi yung best ko para po 'pag ano po, 'pag dating po ng graduation baka po maakyat ko si mama sa ano.
Paano ko bibigyan ng hanap buhay si nanay nito eh? Wala na.
Hindi na makakilos.
Hindi na makakilos.
Kailangan niyo ma-confine sa PJG. Wala kayong iisipin sa gastos. Ang kailangan lang natin i-provide yung isang magbabantay doon, tsaka yung pangkain. Ako ng ano doon. Oh, sagot ko na yun. Nay, kailangan niyong maano sa PJG. Sinong available sa inyo?
Willing naman po ako.
Madala.
Ay, ngayon po, ngayon.
Hindi, ano yan, siguro kailangan niya ng 3 days o 1 week.
Ah, sige po, pwede naman.
Hmm.
Eh, mag-ano na lang po.
May PhilHealth naman siguro si nanay.
Nay, may PhilHealth po kayo, Nay? Meron po. O kailangan yung ma-confine talaga, Nay. Hindi, ano, hindi, kung ano nga sana, dapat matawagan mo yung asawa mo eh.
Doon ka muna.
Kung pwede silang mag-early out. Pero kung ano din, sa bagay kung ano, pwede namang bukas ng maaga na lang.
Pero pwede naman,
Hmm.
babalik po kayo dito bukas.
Pwede. Kasi ano,
Ah,
Biyernes na po.
hindi,
sa ngayon ba na hindi naman kayo nahirapang huminga? Wala lang kayong energy. Baka nga sa ano lang yun na eh. Isip ko naman.
Hindi, pa-check up mo na lang muna.
Oo.
stress, gano'n.
Mapa-check up mo siya.
Hindi, sobrang payat na.
Kung sasaksakan siya ng swero, pwede sa bahay naman yun eh.
Mag-ano ka, bunso, lawakan mo yung ano mo. Lawakan mo yung pag-iisip mo. Huwag mong iaano yung... Walang mangyayari sa'yo sa games. Hindi mo ikakasenso yun. Tutukan mo yung pag-aaral mo. Maniwala ka sa akin. Ako na nagsasabi sa'yo. Walang papupuntahan yung buhay mo kung puro ka ganun. Ako noon, pagka wala akong ginagawa, naglilinis ako. Para yung magulang ko, hindi nila, pagkatingin kung saan man, ano sila.
Mm.
Hindi sila, kasi kung maganda yung paligid, ano eh, kahit ganyan, maganda sa pakiramdam.
Hmm.
Kailangan mong magmuni-muni, mag-isip, tama ba yung ginagawa mo, mali.
Kahit sana sa San Miguel lang naman.
San Miguel, dito na eh.
Opo, maswero siya.
Oo, kailangan niya, gusto niya na. O kung ano na, ngayon na.
Maswero yun. Makaka-recover siguro kapag naswero.
Hmm.
Hmm.
Kita mo yung ano ko, yung mga x-ray ko. Kita mo kay Tatay Ram.
Ayun, Kuya Gus, may papakita daw si nanay.
Pakita mo yung mga x-ray ko na doon sa ibabaw ng divider.
Saan?
Kailan po kayo nagpa-x-ray? May x-ray po pala kayo, Nay.
Noong June 5.
Nagalit pa nga ako sa munisipyo eh.
Gulay.
Nakatatlong x-ray eh. Paano masabing clear? Eh, ba't ka ako mamaya? Lalo naman akong nangangayat inom ng inom ako ng resitang gamot.
Mawala dito, ma?
Naka-envelope yun, no, Belen?
Na ano po pala yun ng ano.
Oh, ba't walang ano? Ba't wala yung lagayan niya?
Ayan. Kasi na ano po siya. Na ano po kasi ito sa ano, ulan. Pati yung envelope po eh.
Na, merong ano yun, may sulat yun. Ay, may ano, summary nung ano.
May papel po to.
Mayroon, mayroon.
Basta clear na eh, ang ano,
Clear po doon sa ano.
Clear po tayo.
Tay.
nung doktor, sabi po niya.
Tatlong x-ray ko po yun eh. Sa Magbetang at saka sa
Hindi kaya kayo na dengue na eh? Kaya lang 3 months na eh.
wala.
Hindi kung ano sana.
Hindi no. Hindi naman po.
Ilalagnat lang minsan sa bata.
Nilalaglag.
Ma, ay.
Oh,
Oh, anong gagawin?
<laughs>
kumusta?
Asan si Mama sa?
Ayun oh, nakahiga.
Si baby nandun sa loob. Kunin mo muna.
Parang kailan lang yung maliliit niyo. Yung kapatid. Ngayon, tignan mo na, may asawa na siya. Baka nga bukas makalawa, may asawa ka na din.
May asawa ka na.
Ayoko nga nung ganyan eh. Ayaw ko eh.
Sabado na.
Hindi nga. Padala na ako nila pera sa linggo.
Kumusta ka nga? Dito ka nga. Parang nag-mature ng mukha mo.
<laughs>
O, kailan nyo lang kabibebe niyo pa lang nung nagpupunta ako dito. Anong nangyari sa buhay?
Wala ako ng ano. Nagtakot silang maubusan ng ano.
Lalaki.
Oo.
Ako na nagsabi. Ate, pera nga.
Hindi sila susunod sa ano mo eh.
Makausap ko tong... Dito ka nga.
Lumalakad.
Dito ka. <laughs>
Kumusta ka?
Okay lang po.
Ilan na anak mo?
Isa pa lang po muna dito.
Ah, nandyan siya.
Ano po, dinala ko siya kanina umaga kasi, ano, may sakit nga po si Mama. Hindi, dumadalaw ako dito kay Mama.
Okay, babalik ako 3 years ago. Yung tumakas ka, tinanan ka. Ano bang nangyari talaga nun? Tinakasan mo sila dito?
Hindi.
Ano ba? Nagpaalam ka ba?
Opo. Dinala na, kung pumunta po.
Opo. Alam ni tatay yung naglayas ka.
Si mama mo yung nagsabi sa akin. Naglayas ka pala.
Alam ni tatay mo nung naglayas ka.
Ah, yun nasa San Rafael?
Kaya hinahanap kita doon sa mga
Ay, Gapan? Ano ba? Gapan?
Tapos buhat nun, hindi na kita nakita. Nag-asawa ka na lang sinabi niya.
Hindi.
O, umpisa siya naglayas, tay.
Hindi.
Kingking, lubayan mo ako ha. Kung totoo.
Ano bang problema?
Nung galing ka lumayas, pag uwi mo, nagpasok ka sa Bol na Mangga. Hindi ka inabot isang linggo doon.
Dalawang linggo nag-asawa ka na.
Hindi ah, umuwi pa nga tayo dito.
Oh, sige, okay. Ilan taon ka na, ate?
18 po.
Sana tapos ka na, kahit grade 12. Eh, ano natapos mo?
Grade 6.
Sayang kung natapos man lang yung ano, yung grade 12. Sana hindi ka masyadong hirap. Matutulungan mo pa si mama at papa mo. Tama. Ngayon, kumuha ko ulit ng, kumbaga, okay lang nandun, nagmamahal ka, pero kung nag-ready ka muna, inanda mo muna, hindi sana hindi umulit, di ba? Pero hindi pa naman, ano eh, huli ang lahat eh. Magsikap kayo mag-asawa para mabago niyo yung buhay ng anak niyo. Pero gaya niya, no, tignan mo mama mo. Sabi ko nga kung ano, dali na siya sa PJG. Wala namang gastos doon. At least kung ano, may suruhan siya, may injection, ano tawag doon? Swero?
Swero.
Pasuruhan siya. Yung panggastos, ako na lang mag, ano, magkano lang, pagkain at ano lang maghapon. Siguro mga ano lang yan, 3 days o 3 days nga lang, baka lumabas na yun eh.